Yes.
Sabi mo gabakal kita ng ice cream.
Oh, matalaga. So ayan guys, natapos na natin uh, palitadahan. Unang patong pa lang, unang palitada. So tapos natin yan. Ayan. Kabilaan yan. O ayan. Hanggang doon sa dulo. Nakaubos tayo ng isang buhangin, isang sakong buhangin. So yung isang sako kanina dyan. Tapos ito lang natira. So ang technique nito guys, pag natapunan mo na siya lahat, bibigay ko ng idea sa inyo ha. Matatapunan mo na ito lahat, ito lahat. Ang una mo ngayong uh, uh, gagawin, iporma mo na tong kanto. Ito yung una mong gawin, yung kanto. So balik tayo dito sa una, sa pinag-umpisa tayo kanina, tuyo na to. Tuyo na to kasi doon tayo nagtapos. Doon sa dulo medyo basa pa. Kaya dito sa una natin tinapunan, tuyo na to. So iporma muna natin yung kanto, magkabilaan. Yan, magkabilaan. Kanto yung unahin natin iporma. So yan ang next step natin gagawin. Pag natapunan na lahat to, yung biga, uh, kanto na yung isusunod natin. So yan, ipoporma na natin yung kanto na yan.
So maghalo tayo ng isa pa. Isa pang, isang sako lang na buhangin. Isa-isa lang kasi mabilis matuyo pag uh, dalawang buhangin agad pinagsabay mo tapos isang sakong semento. So ayun lang, isa-isa lang para mas mabilis tayo maghalo. Mas magaan pag isang piraso lang tapos kalahati nitong semento. So ayan guys, natapos na natin palitadahan yung uh, firewall natin sa taas, tapos yung itong biga natin. So ayan. So tapos na lahat siya guys. Ang isusunod na natin yung itong area na to. So itong kan, itong wall na to, susunod na natin to. Ayan. Yung uh, wall ng kwarto at saka ng itong sala natin. So yan, yung area na yan. Yan. Yan yung susunod natin. Pagkatapos niyan, uh, itong side naman, yung sa bintana na yan. Yan. Paikot tayo rito. Yan. Pagkatapos niyan, susunod na rin natin yung biga doon. So, yan step by step natin na paggawa. Kaya abangan nyo guys. At uh, huwag nyo kalimutang subscribe para updated kayo sa mga tips na ibibigay ko sa inyo. Ito yung sala area at medyo malaki-laking sala to. So ayan yung master bedroom, medyo magulo. So ito yung dining, dining at saka kitchen. Okay. So subaybayan nyo na lang guys. So yung bubong natin na yan, wala, wala pa tayong budget yan. Pagkatapos natin finishing dito sa loob, tsaka natin bubungan yan. Okay.